Pare, nagugutom ka na ba?
Hindi pa, Nardo. Ayos lang ako. Pare, mukhang magandang magpalakad ng mga amo natin, ha.
Abay talaga yung mag-asawang yan. Kaya siguro sinuswerte. Dati-rati, nangungupahan lang yan dyan eh. Wala pang tatlong taon, nabili na nila yan. Katatayo nga lang ng bahay na yan eh.
Wala ba silang mga anak?
Meron, dalawang babae. Nasa Amerika, doon na nag-aaral.
Ah,
Kinuha ng nanay ni misis.
ipinamigay nila?
Hindi, bakit pamimigay? Mahal na mahal na mag-asawa yung mga anak nila. Sa katunayan nga, halos dalawang beses ang taon kung bisitahin nila yun eh. At kung minsan naman, yung mga bata ang bumibisita dito kapag bakasyon.
Ah,
Pamimigay. <laughs> Oh, ikaw naman.
kala ko kasi...
Nabanggit mo sa akin, katorse anyos pa lang, nag-stowaway ka na. Kwento naman dyan, oh. Ano ba naging buhay mo sa Maynila?
Laking bangketa ako, pare. Kung saan-saan. <sighs> Hindi kasi ako nakapag-aral eh. Kaya walang pirmihan trabaho. Kapit sa patalim, ika nga. Sari-saring tao na mga nakasama ko. Lahat, pinasukan ko na. Para mabuhay lang. Sinira ang direksyon ng buhay ko. Sana, magkita pa kami.
Alam mo naman kung saan naroroon ang tatay mo?
Sa Olongapo raw. Pinuntahan ko na siya doon noon eh. Hinanap ko siya. Pero hindi kami nagkita.
Hayaan mo, pag nalibre tayo, sasamahan kita doon. Kabisado ko ang lugar na yon. May mga kakilala ako doon.
Hoy! Ano ba?
Oh, taya, taya, lagay niyo na rito.
Matutulog na ako!
Teka, sandali lang. Last game na to.
Taya na. Tatagal tayo eh.
Bakit? Nagreklamo ka ba? Ha?
Oy, pare, tara, tara! Agustin! Lasing ka na naman. Ba't kailangan sampalin pa si Berto?
Matutulog na ako. Pa sila sa higaan ko. Binabastos ako. Anong gusto mo gawin ko? Ha? Bakit? Nagrereklamo ka ba? Ha?
Teka, teka! Pare, tama na. Lasing yan eh. Ano ka ba naman?
Kailangan madispatcha na yan para maging pera na. Siguro naman, wala na masasabi ang mga bata mo. Pinatahimik ko na ang mga kakumpetensya.
Sir, matagal nang hinihintay nila to. Ngayon wala na ang grupo ni Bebong. Solong solo na natin teritoryo to. Ang problema kay Bebong, suwapang. Eh kung nakipagsosyo siya sa atin, buhay pa siya.
Yun ang nga pinagtataka ko eh. Kung bakit hindi maintindihan ng mga katulad ni Bebong na kapag pulis ang kinalaban nila.
Wala silang kabuhay-buhay.
<laughs>
<laughs>
Pare, sabay na ako sa'yo.
Oo ba?
Mainit doon sa pwesto ko eh.
Alam mo, Dodong, tama si Angela.
Bakit ka pa nga naman magtitiis ng hirap dito sa Maynila kung may pagkakataon kang umasenso sa probinsya?
Hindi ko makita. Nagtanong ako sa mga kaklase niya. Pumunta ako sa lugar kung saan naglalaro ang mga bata rito. Walang makapagturo sa akin.
Saan ba nagpunta yung batang yun? Naku, pag naunahan siya ni Dodong ng pag-uwi, pati ako mapapagalitan.
Ano bang paalam sa'yo?
Wala.
Saan nagpunta ang batang yun?
Sino? Ano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Sino ba pinag-uusapan niyo?
Eh di si Boyet. Hanggang ngayon wala pa rito. Hindi pa namin alam kung saan hahanapin.
Baka naman inutusan mo lang, Angela.
Kung inutusan ko, di hindi ako mag-aalala ng ganito.
Ba't di mo alam kung saan pumupunta anak mo?
Eh, anong gusto mong gawin ko? Oras-oras buntutan ko yung anak mo. Paano na tong karinderya natin?
Oo, eh mag-aaway na naman kayo. Ang ating intindihin ay kung saan natin hahanapin si Boyet.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Hahanapin ko anak mo. Pabaya ka kasi.
Ikaw, kabago-bago mo lang dito sa lugar na to. Akala mo kung sino ka na makaporma.
Bakit? Ano bang ginawa ko sa inyo?
Gusto mo akong makilala? Ha? Gusto mo akong subukan?
Ate! Ate!
O bakit?
Si Waldo napapaaway!
Ha? O sige, magbantay ka muna dito, ha?
O sige, ate!
Waldo! Tama na! Waldo! Tama na yan! Ano ka ba? Halika na! Waldo, tama na sabi! Halika na!